Smash them. <coughs> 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 Bob, Bob, you know, oh, so dalawa tayo dito. Ah, dalawa tayo dito. Parang tsanga lang. Ah, parang tsanga lang. Oh. Ano ngayon? Dalawa tayo dito. Ah. Oh, tapusin natin agad dito kung sino mang kalaban natin dito. Ay, dalawa din sila, Marksman. Oh. <laughs> Ay, okay Two versus to na marksman o hype na yan versus two na marksman no? ah, you know. marks eh. Gagi. Gagi ang Nandito sila oh. Nice Eh. <laughs> Eh... Wait lang ha! My a bit drunk today. Kalma lang ha! Kalma lang! Go Brana! Go Brana! Go Brana! Baka Brana yan! Baka Brana yan! O sige sige back up tayo dito tayo dalawa tayo Marksman versus dalawang Marksman versus dalawang Marksman, dalawa. Marksman to eh ay, gago! Tumama na pala yung first kill sa akin! Ay, ang bastos! Ako pa talaga na punteria! Okay na, nawa na, nun. Awa Ang dami-dami mapunteria doon. Ako pa talaga, dapat nag-flicker na ako pala yun, no? Bastos naman, no? <laughs> Shit, boy. Sige, banatan mo nga yan. Nalugi tayo dun sa kanila dun, ah. Oy, gagi. Nalamangan ko siya. Nalamangan ko siya. Hit, hit lang, hit lang. Hit, bata nga. Gaganti yata, eh, no? Not everyone knows what it takes to them. Oy, wala si Gosho nga. talunan nyo nga. Patay na yan. Talonan nyo. Sige, sige. Talunan nyo. Tinalonan, you know. Shit! di ako nakakiis. Hi! Shit! Boy! Wait lang mga bruha, ha! Ha! Medyo yung Leslie ko, kan pa eh. Hindi pa maayos yung putok. Kailangan niya ng kan. Wait lang back tayo baka nandito si Gosyong. Baka mamaya tap, talo na naman tayo, eh you no. Know? Shit boy talaga tayo dito. Pray shit, shit boy. Ay gago, ba't na cancel Ay gago pumasok. No internet. <laughs> <laughs> you <laughs> Buisik ni si Ikan ba, ano ba yan Ang pangalan mo Bali Lagot kayo kayo sa akin Mamaya mandatak mandatakla kayo Ang hirap Ang hirap kasi Dalawa kasi nandun eh Ang hirap magfarm Pero dalawa din naman Sila dun So fight Spice lang yung laban Pero bakit kami nalulogi Yung gosyong kasi nila Bumibisita eh no Yung core naman namin Parang supot Ay magbisita dito di, Dito malalambot eh Dapat dito siya pumunta di ba Hmm, takbuwan na Ayan na sila Uy, tara, tara Dito, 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 dito Wait lang, wait lang, wait lang Ayun, oh no? Ayun na, ayun na. Tinamaan ko ah. Back, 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 back. Sige, pasukin kaya natin, Bruno. Sakilin mo. Ay, ah, na hindi man lang Masaya naman. Wait lang ha, wait lang ha. Ubus yan sila sa akin, promise. Sinasabi ko sa inyo. Don't blink. Oh, mga wala nang life, oh. Baka nandiyan na si Goshong, ha. Baka na, nasa gilid yan si Goshong. Promise. Sige, patay. Nice. Yan, sige. Oh, sige. Piktos-piktosan ko lang. Watch out. My a bit today. <coughs> What? Wala na sila dito, ha. Wala, wala na sila, ha. Takot na sila sa atin. Hindi ako takot. Asa ka pa? Eh. Asa ka pa mamain? Asa ka pa. mamaya ka lang talaga full boost talaga kay Saket, bro. Full boost talaga kay Saket, bro. Bakol! Bakol! Ah, shit! Grabe sila! Grabe kayo! Oh my God! Oh my God! Parang wala akong damage. Back muna tayo. Ang hirap, pre. Ang hirap mag-farm. Ano, lugi tayo sa farm, itangin na dalawa kasi kami dito. Nag-ahati kami ng gold, eh. So kung hindi kami naghahati Nasa 5,000 gold na sana ako dito 5,000 to 6,000 Bang! Bang Bang Nice one Good job boy Si Goshen ha Papunta doon sa baba ha Ubus talaga to sa akin pre Shit. Don't play. Our turret has been destroyed. <laughs> okay, na magtagal mo. Stay calm. <laughs> Don't yes! Back muna, back muna. Ayun na sila, oh. Hmm, patay. Watch ah. talaga. Pumapasok ka talaga, no? Sige, pagpasokin nyo! Nice job. Shutdown. Nice joy. Grabe si Lailo, oh. ang kapal ng Lailo. Oh. Grabe si Lailo, oh. tindi ni Lailo. Oh. Birada ng birada si Lailo, eh, no? Launch, Don't play. kito ko. Hay nako. Kinakabanit lo ko dito ah. Ang hirap naman kalabanin dito sa akin sa taas. Ang hirap, ang hirap po si mag eh. Ang pangit talaga pag may kaagaw ka no, kahit kahit sa totoong buhay pag may kaagaw ka, ang pangit eh. Kahit dito ba naman may kaagaw. Don't wait lang kayo ha. Patay ako dito, promise. Patay ako dito ni Layla, pre. Wait lang ha, wait lang ha. Hi shit, kinakabahan na naman ako dito. Nakapag-lord pala sila. Hoy sa baba. Dip kayo mga supot. do bang ginagawa nyo? Matatalo na tayo eh. Nagkaraubos kayo. Oh? Di kasi kayo naliligo eh. Mga bomog lubot. Sige, kaya natin to. Trust lang. Kahit anong mangyari, do your best lang, do your best. Lahat naman tayo may pagsubok sa buhay eh. You know? You, you know, you know, you, you, know what I mean? I, I always, I always to love this. Because one day, this is our chance to winning this game. Ah? Just patient lang, just patient. Kasi listligad talaga ako eh. Hindi pa ako natatalo, never. Pag listligad kasi mahirap patayin eh. Mahirap talunin eh. Pag sinabi kasi na Leslie wala talaga eh. Patay ka ngayon. O, di ba? Ganyan lang, pasimple-simple lang tayo. Kasi lahat mamaya tingnan mo mabuti kung paano ko yan uubusin. Oo, busin ko yan, left and right. Right and left. Sabes nga ako dito, Tingnan nyo, gusto nyo sabes? Gusto nyo ba sabes? Ibibigay ko. O, oh, saan ba yung mga kalaban dito? Nagtatago ba sila? Last kill nga natin. You know? Ayun, o. Ay, hindi pa namatay yun. Tangin na, pinatay ko na lang sana. Nag-flick. -blake. Nag-flicker na lang sana ako, no? Launch, Launch, you... Kalma yung pototoy nyo, ha? Relax lang kasi alam ko na alam ko lumalakas na ako eh. Nararamdaman ko na yung lakas ko eh. Medyo kinakatakutan na talaga ako, pre, dito, pre. Ang ina naman, ang tagal naman, oh. Face the storm. Sayang, dinakan. Kalma uh, <laughs> lang, kalma lang po totoy. eh. Kalma lang po Totoy. Oh my God! Ang hirap nyo naman! What we do right now here? Mukhang matatalo na talaga tayo, baby ko! Kalma lang po to, Sipahin mo nga, sipahin mo nga. Ayun no Wala sila sa mapahati carry Take care everyone ha. Ay naku, mabrubruha ako dito sa mga kasama ko to. Para makakulang sa... Sa jury -jur, eh. <laughs> Ay, okay, wait lang, wait lang. Dito tayo sa gilid. Si Mar Yusip naman, oh, sayang yung putok ko dito. Pag pinutok ko to, so si Yusip, sigurado masarap. Oh, yan, papunta na yata sila dito. Ingat kayo. <laughs> Pawa naman tayo dito, oh. Don't blink. Ingat lang ha, ingat lang. Take care guys, take care. Just do it what you do it. Just berada lang, just berada lang. Sayang, ah, so, di ko nahit. na-hit. ko sana yun, Patay yun eh. Baba, pre. Baba, pre. Mid, pre. Mid, pre. tayo dito, ah. Sa gilid. Gilid lang tayo dito, ah. Pag sinabing gilid ang usapan, alam nyo na siguro ang usapan dito, no? So, piktos-piktos lang tayo dito to the left. From right and right. No? Okay, okay. Don't blink. Timing, timing lang tayo dito. Pasin, pasin lang tayo dito, ap. Ah. Kalma po, totoy lang tayo dito. Relax, pasin lang tayo, ha. Ah. Pag sinabing relax, pasin. Okay, banatan natin yan. Sino ba 'yung ang yun, bilis tumakbo? Tangen ah. hindi nila naabol 'yun. Dipinsan mo na tayo, dipinsan mo na tayo. Medyo na medyo napakahirap talaga 'no. Napakahirap talaga ng mga sweet wash. Well, mapututoy lang tayo dito Kailangan ko red buff. Kailangan ko yung raid Kailangan ko yung raid I need raid, man Kailangan ko to Kailangan ko to Please, give it to me Tangina, kukunin pa eh Wala naman yung useful sa'yo pa useful yun sa akin Kukunin mo pa eh Puntahan nyo! Ayop na yan. Wait lang, wait lang ha, wait lang ha. Puta oh, ka na, wala skill sa likod eh. Naglala skill sa likod eh. Naglala skill sa likod eh. No. Ano yan, Cho? Ano yung ginagawa mo, Cho? Ano yung ginagawa mo, Cho? Launch, Don't blink. Launch, Request Gigi, gigi. Gigi, bilis, bilis, bilis. Bilis tayo mag-lord, bilis ninyo. Back! Basta roll, back all, back all! Medyo sa atin tong panalo to. Samahan lang natin yung lord. Kahit anong mangyari, no matter what happening. Okay, palagay nyo, nyo. Sige, sige, sige. Good job, Paul. Good job, Paul. Sama natin yung Lord, ha? Ah, sama natin yung Lord, ha? Ah. Lord tayo. Sama natin yung Lord. Tara, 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 tara. Tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ayun. Pick to Sanko. Ayun. Ayun. Nice. Ayun. Yeah. alam mo eh, yan. Tang, yun naman, ah, naman, oh, well, nakakabuwisit naman, oh. Kahit na pumunta pa kasi sa damo, sabi na yun eh, ha? Ah! ah, shit. Victory! Ay po, tragis ah.